Hello mga par, isa na naman magandang umaga mga par. Nandito naman tayo sa ating backyard farm, dito sa ating munting palaisdaan sa likod. For today's video mga par, papakita ko sa inyo yung paggawa ng ganitong setup ng ating trapal pan. So para sa ating mga alagang glow tetra at saka yung mga rosy barb. Yan, so simple lang po itong gawin mga par. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng trapal pan. Less lang po itong gastos mga par. Yung trapal natin ay ang sukat ay nasa 4 by 8. So 8 feet yung haba niya at saka yung 4 feet yung lapad. So ayan mga par. Din ang ginawa kong pundasyon dito sa gilid mga par is hollow block yung ginamit ko mga par. Then meron ako mga sobrang mga hollow block. Kung wala kayong mga hollow block mga par, mas maganda rin yung tabla ang gamitin natin mga par. So ayan lang mga par, para sa ating mga alagang yung mga maliliit na mga cichlids at saka yung mga iba pang klaseng maliliit na mga isda mga par. So mamaya ipapakita ko sa inyo mga par kung paano natin i-set up yung ating mga kahon. So ang gagamitin natin mga par is yung hollow block at saka itong trapal. So may nabili na akong trapal, nasa 50 per meter lang yung presyo na sa merkado yung trapal natin. Napakasulit lang mga par at makakatipid din. Kung may budget talaga kayo mga par, mas mainam din yung pang long lasting, yung concrete talaga. Diretsuhan na, hindi na tayo pagpalit-palit pa ng trapal. Kasi ito mga par, nasa mga 4 to 6 months lang ang tagal nito mga par. Palit na naman tayo ng panibagong trapal. Dahil sa ulan, init, madaling nabubulok tong ating mga trapal. Pwera na lang doon sa nababad sa tubig dahil hindi yun gaanong naskata ng araw at hindi din madaling ma-damage.
Ayan, natapos na rin natin mga par ang ating trapal pond sa low budget lang na nasa 200 pesos lang yung magagastos mo. Salamat sa panonood mga par.
So I can learn how to love.